Hi guys, unang-una, Merry Christmas pala sa inyong lahat. Yun, nakauwi na ako, galing ako ng Olongapo. So, meron akong ipapakita sa inyo na nabili ko sa Olongapo, sa Tianggian doon sa Triangle, sa Latagan. So, ipapakita ko sa inyo. So, yun na nga guys, nung pauwi na kasi ako, sasakay ako ng Victory sa Olongapo. So, naisipan ko munang dumaan sa Latagan sa Triangle kasi naghanap ako ng barena. Gusto ko kasi makabili noon dahil yung barena kong ginagamit doon ay di kuryente. So, kailangan ko lagi ng mahabang wire na extension para pagbubutas ko doon sa mga clearance light ng mga sasakyan, sa mga truck. So, dumaan muna ako ng Latagan sa Triangle. So, nakabili ako guys. Ito siya. Bosch. Sa tingin ko naman, medyo original siya. Nabili ko to ng 1,000 kasi sabi nung nagtitinda ay pinatenda lang daw to, pinabenta lang. Kasi slightly used, hindi naman to nila nagagamit. So, nagligpit yata, pinabenta. Rechargeable to guys. Ito siya. So, pasensya na kayo kasi hindi naman talaga ako reviewer ng mga ganito. Pakita ko lang yung nabili ko. <coughs> So ito siya. Mabigat, mabigat siya. Medyo wala naman siyang mga tama. Maganda pa siya. Medyo faded na lang din siya. Yan. Faded na lang pero gumagana pa. Tapos dalawang battery. So yung battery, halatado mo naman na maganda pa siya. Mabigat din siya. Yan din. Ito wala nang pangalan pero ito medyo nagamit na siguro. Ay, ito pala, yan. Yan. Bosch din. Original, mabigat, mabigat siya. Halata mo na magandang klase kasi mabigat siya. So, ito naman yung charger niya. Mabigat din siya. Kasi yung dating nabili namin na barena din, yung charger niya magaan. Tapos pati ito magaan. Ito mabigat siya. Siguro nasa kalahating kilo siguro mahigit. Tapos ito rin mabigat din.
Tapos kaya ako nasabi na original siya. Kasi guys, tignan nyo yung saksakan niya, oh. Siguro galing abroad ito, padala. O, tignan nyo. Hindi ko lang alam kung meron ito dito. Yung parang piki siya. Kaya lagyan ko muna extension. So, nung nabili ko siya, sabi naman nung pinagbilan ko, pwede naman daw ibalik kung hindi gumagana. So, wala pa akong makitang ano, socket kasi nga ano. So, ang ginawa ko, bilang alam mo naman yung mga Pilipino, binalutan ko lang muna ng wire. Tapos lagyan ng tape, ganyan. Yan, ganyan lang ginawa ko. Tapos sinaksak ko para gumana tong charger. Gumana naman, problema nung sinaksak ko siya, siguro drain na drain na yung battery. Nung una mga tatlong try ako, ayaw niyang gumana. Pero nung pang-apat, nagtuloy-tuloy na siya. So nag-charge na siya. Parehas. Yan. So testingin natin kung maganda pa yung tunog kasi napakaganda pa niya. Oh. Yan din, oh. Oh, maganda. Gumagana, malambot pa, oh. Tapos may nakalagay dito 1, 2. Yung bilis siguro ito, hindi ko rin alam. Ano, 1 and 2. Tapos dito may pinipihit pa siguro ito, siguro rin ganun din yun, oh. Ayan. So, testingin natin guys kung maingay siya o hindi, kung hindi na. Kasi kung talagang gamit na gamit na to, dapat ang tunog nito medyo pangit na. Pakinggan nyo guys, ah. Diba napakaganda pa ng tunog. Sa halagang 1,000, medyo marami magsasabi na mahal siya. Pero para sa akin, okay na siya kasi kung maghanap ako ng mura, baka mamaya, baka hindi naman ganong maganda, hindi ganong tumagal. At least ito alam ko na slightly used lang ngayon. Oh. Halos buo pa siya, kompleto pa yung mga pangalan niya. Oh. Parehas. Gumagana siya lahat, nag-charge na siya lahat guys. Oh. Testingin din natin yung kabila. Isang battery. Yan.
So, yun na nga guys, medyo hindi ko masasabi pero alam ko nakachamba ako kasi alam ko maganda pa talaga siya. Halos hindi pa siya faded, pati ano. Yan oh, hindi pa faded yung ano niya, hawakan niya dito. Yung mga butas-butas pa yung rubber niya. <clears throat> So, ganoon na lang guys. At malaking bagay kasi sa akin to. Namimili kasi ako kung impact wrench o ito. Pero hindi ko naman kasi kailangan yung impact wrench. Ang kailangan ko ay barena. So ito, hindi ko na kailangan ng kuryente kahit malalayo siya. Pwede kong gamitin to. Ito lang yung dadalhin ko. Okay na ako kasi pag di kuryente kasi lagi ako magdadala ng extension, mahaba, mahaba. So, kung ito yung gagamitin ko, hindi ko na kailangan ng extension. So, tingnan nyo, oh. Halatang maganda pa talaga, pati yung dito, yun, yung pangalan niya, oh. Nandyan pa yung pangalan niya. Ayun, oh. Bosch, nandyan pa. So, ganoon lang guys, pasensya na kayo kasi hindi ko naman talaga alam mag-review ng mga ganito. Para sa akin, sinasabi ko lang kung ano yung nakikita ko. Batay lang to sa nakikita ko. Kasi sa tingin ko lang maganda naman. So, hanggang doon na lang guys. Maraming maraming salamat.